Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Huling liham ng yumaong ina, ipinatato ng kanyang anak. Bombero nagpropose sa kanyang nobya sa araw ng recognition rights nito. Pokemon-inspired O O T D, ibinida ng isang groom sa kanyang kasal. Vlogger na nagpalipad ng saranggola na gawa sa pera, nagsorry sa B S P. At Jolina Magdangal, may fangirl moment nang masilayan si South Korean actor Kim Seon-ho sa bansa. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain na iyon pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, umaapoy na pag-ibig. Ang ating mga magigiting na bumbero ang maaasahan tuwing may insidente ng sunog. Pero sa pagkakataong ito, mukhang isang bumbero ang may naglalagablab na pag-ibig para sa kanyang nobya. Sa araw kasi ng kanilang recognition rights, nag-propose ang naturang bumbero sa kanyang girlfriend. Ang kilig moment na yan, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Tila sumiklab ang pag-ibig ng isang bumbero nang sorpresahin nito ang kanyang nobya ng isang wedding proposal sa araw ng recognition rights ng Bureau of Fire Protection sa Calamba, Laguna.
Fire Trainee Andarino, hiningi mo ang iyong kamay
Oh my God!
upang iyong magpakasal at makasama habang buhay.
Putulin! Down! <laughs>
Kinilala ang bumbero bilang si Fire Officer Christian Andarino. Pinaakyat sa stage ang kanyang girlfriend na si Lovely Joyce para hingin ang kanyang matamis na oo na agad naman itong ibinigay.
Ayon sa uploader, nagpabili raw ng singsing si Christian. Hindi raw kasi ito makalabas para siya mismo ang bumili dahil sa kanilang mga training. Kilig na kilig naman ang ibang mga fire officer at mga bombero ng B F P. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, Blazing Barong. Kaway-kaway sa mga Pokemon fans dyan. Isang lalaki lang naman ang nagpa-wow sa netizens nang i-flex nito ang kanyang pangmalakasang O O T D sa araw ng kanyang kasal. Ang barong kasi nito may disenyo ng kanyang paboritong Pokemon character mula pagkabata for a blazing and golden embroidery finish. Kung sinong Pokemon ang flinex ng groom na si Leonard, kilalanin sa trending report ni Arnold Herrera.
Blazing in white. Yan ang peg ng groom na si Leonardo Santos the third matapos nitong i-flex ang kanyang Pokemon-inspired barong sa araw ng kanyang kasal. Tampok kasi rito ang kamanghamanghang tahi ng kanyang paborito at fire-type Pokemon na si Charmander at ang evolutions nitong sina Charmeleon at Charizard. At kung titingnan pa mula sa malayo, ay nakahugis ito na parabang mga pakpak ng isang phoenix. Bagay na talaga nga namang nagpawaw sa kanilang mga bisita. Pag-amin pa nito, pitong taong gulang pa lamang ito ay certified fan na siya ng Pokemon. Ang Pokemon ay isang sikat na animated series na pinagbibidahan ng trainer na si Ash Ketchum na nagsimulang lakbayin ang mundo para tuparin ang pangarap nitong maging Pokemon Master, kasama ang kanyang cute at electrifying partner na si Pikachu. Ginawa raw ito ni Leonardo upang maipakita ang kanyang bright and jolly personality at kung paano naging bahagi ng kanyang childhood si Charmander at ang buong Pokeverse. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending story, Mother's Last Letter. Ika nga nila, wala nang masasarap pa sa pagmamahal at pag-aalaga ng isang ina. Pero pinatunayan ng lalaking ito mula Bacoor sa Cavite na wala ring hihigit sa pagmamahal ng isang anak para sa kanyang magulang. Ipinatato niya kasi sa kanyang tagiliran ang huling liham ng kanyang ina bago ito pumanaw. Ang nakakaantig na kwento ni Vincent. Sama-sama nating tutukan sa trending report ni Millie Borja.
Umantig sa mga netizen ang larawang ibinahagi ng tattoo artist na si Alex Sardegna sa social media. Kung karaniwang kasing artwork o makahulugang mga disenyo ang madalas ipatato ng mga kliyente, sa pagkakataong ito, iginuhit ng kanyang tinta ang huling liham ng isang ina sa kanyang anak bago ito pumanaw. Ang lalaking nagpatato nito ay kinilala bilang si Vincent Tubeo mula Bacoor, Cavite. Makikita sa mga litrato ang sulat kamay na liham ng kanyang ina bago ito pumanaw noong taong twenty ten dahil sa cancer. Ayon kay Vincent, isinulat daw ng kanyang ina ang nasabing liham habang nasa ospital ito para iparamdam sa kanila ang lubos nitong pagmamahal at pasasalamat. Noon daw kasi, hindi regular na nabibisita ni Vincent at ng kanyang mga kapatid ang kanilang ina dahil puro pa sila menor de edad at may kalayuan ang ospital mula sa kanilang tinitirhan. Tanging ang pagpapalitan lamang ng liham ang kanilang naging daan para makapag-usap dahil hindi pa naman uso noon ang pakikipag-usap online. Labis naman ang pasasalamat ng tattoo artist na si Alexis dahil ito raw ang unang pagkakataong nagawa niya ang ganitong klaseng art sa isang client at masaya siyang naging bahagi nito. Marami ring netizens ang nakisimpatya at naantig sa kanyang ibinahaging larawan. Ang ilan, humanga sa kung paano tila copy and paste lamang ang naturang liham dahil kuhang-kuha ni Alexis ang handwriting. Mayroon ding mga nagbahagi ng kani-kanilang makahulugang tato na inspired din sa mga mahal nila sa buhay. Ang ilan, hindi rin napigilang maging emosyonal sa kahulugan ng tattoo ni Vincent. Ang post ni Alexis umabot na sa twenty-six thousand reactions at halos ten thousand shares. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, saranggola na gawa sa pera, karaniwang gawa sa plastic, string at sticks ang ika nga nila'y old school na laruan ng mga bata na saranggola. Pero ang isang vlogger nag-viral sa social media matapos magpalipad ng saranggola na gawa sa one thousand pesos na polymer bills. Ang vlogger na kinilalang si Boy Tapang nag-sorry sa Bangko Sentral ng Pilipinas dahil sa kanyang viral video. Mga detalye tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Humingi ng tawad ang vlogger na si Ronnie Suan o mas kilala sa tawag na Boy Tapang sa mga tauhan at opisyal ng Bangko Sentral ng Pilipinas, gayon din sa kaniyang followers, makaraang mag-viral sa social media ang kaniyang video na nagpapalipad ng saranggola na gawa sa pera.
one million!
Paliwanag ni Boy Tapang, hindi niya intensyong paglaruan ng pera at naisip lang daw niya na gumawa ng kakaiba sa pamamagitan ng paggawa ng saranggola mula sa one thousand peso polymer bills na umaabot umano sa halagang isang milyong piso. Sa kaniyang latest vlog, idinitalye ni Boy Tapang na nakipag-ugnayan sa kanya ang B S P at nagpasalamat na pinatawad siya ng ahensya.
Ako po humingi ng sorry sa uh, Bangko Sentral ng Pilipinas dahil dun sa ginawa ko na saranggola gamit ang pera. Hindi ko po intensyon na paglaruan ang pera kasi ako po ay galing po sa mahirap. So yung pera po ay malaking value sa akin, pinapahalagahan ko po yung pera. Ginawa ko lang po yung content na saranggola kasi po ay uh, for entertainment purposes only. Kasi naisipan ko pag gagawa ko ng normal na saranggola, gawa sa plastic lang, napaka-common na. Kaya naisipan ko na, what if itry ko na gumawa ng saranggola gamit ang pera.
Sa huli, nagpaalala ito sa publiko na huwag paglalaruan ang salapi. Si Boy Tapang ay mayroong mahigit dalawang milyong subscribers sa kaniyang YouTube channel. Laman ng iba't ibang contents gaya ng mukbang, pagtulong sa kapwa at prank videos. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, fangirl mode. Di napigilang mag-fangirl ng singer-actress na si Jolina Magdangal nang masilayan si Korean oppa at hometown cha-cha-cha star Kim Seon-ho. Si Jolene sa first time raw dumalo sa isang fan meet. Ang kanyang fangirl moment panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Fangirl mode on! Yan ang fangirl moment ng singer-actress na si Jolina Magdangal sa nagdaang Manila fan meet ni South Korean actor Kim Seon-ho. Chika ni Jolens, first time niya raw umattend sa isang fan meet, kung kaya't on the way pa lang sa arena, hindi na raw siya makahinga sa kilig. Paano pa raw kaya kung isa siya sa mga pinakyat sa stage para makasama ang hometown cha-cha-cha star sa isang game? May hirit naman ang aktor at dating ka-love team ni Jolina na si Marvin Agustin sa comment section. Ito raw pala ang dahilan kung bakit hindi sumasagot si Jolina sa kanyang mga tawag. Biro pa nito kung sino-sinong pogi ang binivideo mo. Hindi ka pa ba nagsasawa sa kapogian ko? Ginanap ang colorful twenty twenty-four Asia Tour in Manila ni Seon-ho last April thirteen kung saan nagsilbing host si Ryan Bang. Maliban sa pagiging si Chief Hong sa Hometown Cha-Cha-Cha, ilan pa sa mga serye at pelikula na pinagbidahan ni Seon-ho ay The Child, Startup at Welcome to Waikiki. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng saranggola na gawa sa pera. At mind you, hindi lang po kung ano o magkanong pera, kundi out of one thousand peso na polymer bills. O di ba? Nakakamangha pero nakakagulat din naman. Amazing nga naman ang naisip at napakataba ng utak, napaka-creative po nitong vlogger na to na si Boy Tapang. Yun nga lang, ang problema po ay syempre, ang kaperahan po ay dapat hindi pinaglalaruan, hindi po dinedeface, bawal nga pong sulatan o punitin, o di ba? At bawal din pong gawing parang papel, o di ba? Kaya naman po, bigla-bigla at syempre naman naintindihan natin na nag-sorry naman po itong vlogger na to. Pero sana po ay magsilbing aral po ang experience niya na yan sa ating lahat. Lalo na rin po sa ating mga content producers at mga vloggers, di ba? Dahil uh, alam naman po natin na kakaiba ito, creative, pero syempre at the same time, baka po magkaroon po ng problema sa batas ang mga gagawa po ng mga ganitong klaseng mga stunts, ika nga. Kaya naman po sa lahat po ng ating mga kababayan dyan, alam naman po natin kung ano po mga guidelines pagdating sa pera. At alam naman po natin na hindi po natin dapat ginagawa ang mga certain na mga bagay po para naman po masiguro na ang pera po ay hindi po madedeface, hindi po masisira at syempre magagamit pa rin po yan. Check nyo na lamang po ang website po ng Bangko Sentral ng Pilipinas para mas um, lumawak pa po ang ating kaalaman kung paano po natin aalagaan at pag-iingatan ang pera, ang pisikal na pera po. Alam naman po natin na kahit nga po ang pag-iipon o di naman kay pag-hoard po ng mga barya ay bawal din po. Ang pera po kasi dapat ay nagsusirculate po para naman po mas lumagot, matulungan ang ating ekonomiya. So, lesson learned po galing po sa ating uh, mga sikat na vloggers out there. At syempre sa mga netizens din na nag-call out, good job po sa inyo. At uh, syempre, na-appreciate din naman natin ang pagtanggap niya ng kanyang pagkakamali. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ipo-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo.